Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito tayo ngayon sa may Bayan Park. Actually, under renovation kasi siya, pero napakagandang park na to panatapos to. Under renovation pala siya, ginagawa. Yan. Andito pa rin tayo sa may Aurora Hill, dito nga sa may Bayan Park. Pero under renovation kasi siya, ginagawa. Mm-hmm. Punong-puno ng ano to, ng mga pine trees to. Pero under renovation nga, kaya dito-dito lang, upload-upload videos lang tayo. Pinapakita ko lang sa inyo itong ginagawa rito ngayon sa may Bayan Park. Tagal nang ginagawa to actually, ilang ano na eh. Mm, ilang buwan na rin ginagawa tong Bayan Park. Matagal na. Yan, upload-upload videos lang. Tagal nang ginagawa tong Bayan Park. Mm. Lipat na lang tayo sa Sancha, sa ano, sa ano tayo lilipupunta ngayon. Saan ba pwede pumunta? Doon sa right park na lang, saka sa lipat na lang tayo sa may ano, sa may lipat na lang tayo doon sa may ano, sa Sunshine Park o sa may Mines View. Punta na lang tayo Mines View, kakabsat, mga bonsai. Uh, Mines View Park na lang muna tayo ngayon. Upload videos lang tayo, wala pa eh. Mm-mm. Sarado pa pala tong Bayan Park. Kala ko ayos na. Kasi under, under renovation pa siya actually. Di pa tapos. Ginagawa pa siya. Mm. Nakabukas kasing gate eh. Dapat may nakalagay na close. Dapat nakalagay din sa harap close. Ang tagal nang ginagawa to. Ilang buwan na. Mm. Ilang buwan nang ginagawa to. Itong Bayan Park. Under renovation siya. Labas na tayo. Lipat tayo sa ibang park. Ginagawa, under renovation pa. Pero ang ganda niya, oh. So, yan. Pag natapos yan, lalo maganda yan. Ang ganda, oh. Dito may mga pine trees na yan. Pag natapos to, ang ganda na tong Bayan Park na to. Labas na tayo. Under renovation pa siya. Wala pa. Hindi man lang kasi nila isara tong gate. Diba? Dapat sinasara tong gate. Tapos may nakalagay na close. Ay, para sa mga truck siguro. Heavy equipment. Pag pumapasok, di ba? Yun. Out na tayo, kakabsat, mga bonsai. Bye-bye. Salamat. Ingat. God bless.